Si Paul ay gumamit ng payong kaninang umaga dahil umuulan para mamalengke. Ngunit makalipas ang isang oras ay tumila ang ulan at sumikat ang araw. Sa kanyang pag-uwi, napansin niya ang malamig at preskong hangin.
Ng PAGASA kaugnay na ito
Nalaman niya mula sa ulat ng panahon na makakaranas ang bansa ng La Nina na nagdudulot ng madalas na pag-ulan at pagbaha.
Nakapaloob ito sa Low N P C Z na nakaka
Naalala niya ang matinding init ng araw at napansin ang luntiang paligid ngayon dahil sa regular na pag-ulan. Habang hinahanda ang hardin, napagtanto ni Paul ang kahalagahan ng pagiging handa sa pagbabago ng klima.